Meron akong gustong i-update sa inyo. 3 days ago, nakapag-harvest ako dito ng aking long beans. Yan. Check out nyo, guys. Ang dami na naman nating i-harvest. So, it's time naman siguro na i-harvest na naman natin ito. Ang dami, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan, dagdag. Anim. Oh, sa isang puno, nagkaroon tayo ng anim na mahahaba. Kailangan na kasi natin i-harvest eh. Lapit na magulang. Yan. Ayan, ang dami talaga, guys. Ito din. Ito rin. Yan. Pagkatapos bang kunin mo ito, pwede pa rin pa bang magkaroon ng bunga ulit? Tama bang pagkuha ko? Yan. Saya ng feeling na mag-harvest ka na naman. Wala ba tayo na-miss? Oh, the next day, marami rin, oh. Di ba sa una nating, ipangalawang harvest na natin ito. Sa una nating hinarvest. Yan. Ganda. Ito ang dami, ah. Ito din pala. Ang haba nito. Abot hanggang, yan, ang dami dito. Wala, ang dami nating nakuha today. Ganyan karami ang ating nakuha. So, thank you again for joining me. Ito yung pangalawang harvest pa lang natin. And meron pa mga sumusunod dyan na pwede nating ma-harvest siguro next day again. Yan. Ito naman, the next day ulit. Ang saya ng feeling. Nagkaroon na naman tayo ng harvest. Ayan. So, bye-bye and God bless.
So yan guys, gusto ko ring ibahagi sa inyo yung ating bagong harvest ay ginawa nating adobong sitaw na mayroong sahog na baboy. So yan. Blessful tayo at nagkaroon tayo ng sariling harvest sa ating sariling itinanim. Yan ang mga bagay na kung saan maligaya at masaya rin tayong ibinabahagi sa inyo ang ating pag-garden dahil sa meron tayong preska at healthy na gulay na kakainin.